Hello guys, welcome to my channel. Hello. Hello guys, welcome to my channel. Channel. Masa ka?
Ano man na? Bua. Ayaw na una. Na. Sige.
Oh, silaw. Tama ka, maluwag na.
Kusog sa uwan! Ayan guys, malakas yung ulan. Umuulan na malakas at saka konti lang yung hangin ka, pero Papa nasa laot. Yan po yung gulay ko. Yung konting gulay ko na tinanim. Yan po yung avocado ko at saka yung nangka, santol, mangga, rambutan. Yan, mga malalaki na sana kaso walang lupa na matataniman. Kusga imong tingog. Kusga.
Hello guys. Guys,
Taro nga, oy, kusgay mo tingog.
Hello guys. Hello guys. Channel, channel.
Anda, channel, channel. Taro nga.
Welcome to my channel.
Sige. Ayaw, ate.
Ayaw, ate.
Ayaw, ate. Oh, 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 oh. Walang magawa kasi umuulan.
Hello guys.
Agay ba? Agay!
Biri, biri, apple. Apple, apple, biri, biri, apple. Apple, apple.
Ano ka? Ha?
Wala ka chichilod. Wala ka chichilod, chichilod.
Nga naman.
Basa to ron to.
Asa man? Asa man din gilabay?
Sa tiilan nimo, basa to ron to.
Tara, anak laki. Tara, anak laki.
Ma! Ma! Ma, Baba!
Yan, bumaha na naman kasi malakas yung ulan. Ayan, pumasok na dito sa loob. Walang tigil ng ulan.
Ulan! Ulan, ulan.
Ulan! Sinong di mapapasaya sa ulan? Babat na to, Ate Trisha. Babat ta uwan ga, babat mo JR ga. Wa. Nagpalit ang kuan.
Palit kapan. Palit kapan.
Agay, anak, oy.
Palit kapan. Palit kapan.
Okay.
Palit kapan.
Hi guys, nandito po tayo ngayon. Nandito po ako sa likod ng bahay ko. Tinitignan ko yung bunga ng palya. Saka bunga ng sikwa. Kaya tingnan natin, guys. Ito po yung kunti kong gulay. Ito po, bunga ng sikwa. Laki na. Pwede na to sa ano, utan Bisaya. Laki na pala, oh. Ito pa rin yung isa. Sikwa. Hahanapin natin yung ano. Ito pa yung isa, oh, yung sikwa. Yan. Ano na naman, palya. Wow. Ito po yung palya. Hindi niya makikita. Yan. Yan, palya na po ito. Ito pa yung isa. Ito, kaso maliit pa. Yung isa nasa gitna. Tatlong piraso pa ng bunga ng ano, palya. Ang marami yung ano, sikwa. Ito pa oh, sikwa. Sikwa. Yan.
Saan ba yun? Yan, sikwa po yan. Kunti lang yung bunga ng palya. Ito po yan, oh, may gaya po ng kamuti at saka albati. Punta naman tayo dito sa mga tanim nating mga prutas. Ito na po sila. Yan. Avocado. Ito po, nangka. Ito po, avocado. Yan. Iwan ko kung rambutan o rambutan mga, oo, rambutan. Ito, rambutan. Yan, rambutan. Yan. Ito pa. Rambutan at saka avocado. May tanim din tayo dito na nangka. Mangga. Saan ba yun dito sa loob ng garden? Ay, basang-basa ng cellphone ko. Aha. Ito po yung kalabasa mga guys. Nakakakuha na kami ng kalabasa rito. Ilang beses na. May ano na naman. May bunga na naman ito. Saan na ba yun? Hahanapin natin. Tignan natin kung malaki na ba yung bunga. Ay. Nasaan na yung bunga ng kalabasa? Ay, ito na. Ito na mga guys, medyo malaki na rin ang bunga ng kalabasa. Medyo marami kasing damo kaya hindi masyado natin mahanap agad yung ibang bunga ng kalabasa. Kinuha pala ng misis ko dito yung tabyayong. Gikuha na mong tabyayong, Redrete? Kinuha na pala ni mama yung tabyayong. Taman. Ha? Kapti, kapti. Gunit ng payong.
Tapos sa di mo dani mo lakaw na gay ko magpingit na gay.
Ba't kaya yung siko at saka palya, no? Ba't kaya maghahanap sila ng kakatayan nila? What sa
Asa na niya yung cellphone eh? Ano na may mukwaon?
pabitayon?
Abo po na. Ano na, bitaya kayo nabawog man na.
Namagay bunga diri sa tabiyayong, oh.
Naman. Ako?
Gamay pa. Turay. Bunga ng tabiyayong.
Okay, what subol?
Oh. Ara mo.
Ang kalbasa dito, tanawa ko no.
Dako na.
Dako na. Ang uban bunga sa biyayong nangamatay man.
Di mo gani bunga pa diri sa kuno tabiyayong pa sa dunta, oh. Mupay pagbukas buwak. May bike laki sa ding tabiyayong.
Oh.
Ay, padung bukas sad siya. Napasad ay.
Okay ra man na, okay ra man na di patakalan. Bunga ra man sa
Dapat gani ay.
Ang tangad na to, wa na'y dahon ay nagpurot na.
Ang gidaog naman sa mga kuan. Utanon.
Baon baon. Taka man lang ka.
Ang kamunggay, wa na say kamunggay eh. Hindi malaman kung ano yung bunga dahil tabiyayong, yung kalabasa at saka yung ano, yung palya. Eh parehong kumakatay kasi kaya hindi natin alam kung anong bunga yan. Ayan, tingnan natin yung mangga. Medyo malaki na yung kanyang mga dahon. Ito. Ito yung mangga. Daghan na bunga ang tas tabiyayong ti oh.
Ha?
Tabiyayong kadaghag bunga nangamatay lang ang uban ay.
Nangamatay lagi sila.
Ito, paliyam guro to. Ano to? Palya. Ay, palya, palya ito, palya nga. Palya nga ito. Ay, shh! Sorry. Sorry. Iwan ko, oh, parang tabyayong, ano, sikwa. Sorry, sorry. Sayang yun. Ah. Yan, nasa loob tayo ng garden. Yan, kung makikita nyo ito. Ano na sa itaas. Tinatawag na ako ng anak ko kasi gusto niya na gumagamit ng cellphone. Hindi masyado bumubunga yung palya. Ito po yung ano, katawan ng palya. Ito. Ito yung katawan ng palya. Oh. Ay. Hi. Hanggang dito lang siguro mga guys, kasi kahit sino na lang tumatawag sa akin, yung misis ko at saka yung anak ko. Kaya maraming salamat. And God bless. Bye bye.